Ma! Ma! Mom!
Tita, okay ka lang?
What happened? What happened?
That bastard! She pushed me!
Okay, wait. Let's go inside then. Let's go inside. Baka magkasakit ka pa.
Ay, naku! Di pa ako tapos sa'yo!
Let's go inside. Come on.
Alright, ladies, so that's the end of our orientation today. You've all done wonderfully, kaya naman, I'll see you tomorrow. So good luck sa inyo and ingat. Okay, good job, ladies.
Thank you.
Okay lang ako. Bobby, okay ka lang?
Ay, nako, Bobby, tinulak mo si Tita.
Hindi! Umilag lang ako. Hindi ko siya tinulak.
I'm sure yun din tingin niya. Kaya good luck.
Ma'am, pinag-iinitan ka talaga ng maestra, no?
Pati rin yung Charlie na yun.
Ano nga yun? Ano nga pinapansin?
Pero nag-swimming si maestra, no? <laughs> Akala ko narampa siya eh, pero kumalo. Kita niyo ba yung paglaglag niya kanina? Ano ba butterfly stroke ba?
Tama na yan. Pag ako binalikan niyan, pag-iinitan na naman ako.
Lumamig na siguro yung ulo niya. Lalamig na yan. Yung sabi niya, to the left.
Sa lahat ng bagay kahit na anong mangyari, taglay ang tapang, husay at diskarte. Hindi lang dahil sa tsapa at uniforme, maninindigan kahit na anong mangyari. Sa lahat ng bagay kahit na anong mangyari, taglay ang tapang, husay at diskarte. Hindi lang dahil sa tsapa at uniforme, maninindigan kahit na anong mangyari.
Doc, salamat sa pagpunta. Nag-effort pa kayo.
It's okay. I do whatever I can to help. And besides, gusto ko na rin matapos tong kaso na to. Tignan niyo to.
Ano to, Dok? Oh, ballistic report to.
Yes, tama. Based on the ballistic report and trajectory ng pagkabaril kay Reagan, galing sa mataas ang pinanggalingan ng bala. Ibig sabihin, isa sa mga rooftop sa paligid ng Station 12 ang pinestuhan ng shooter.
Salamat, Doc. Malaking tulong to sa amin.
Anytime.
Ma? Ma, alam kong kayo nagsimula ng gulo kanina.
Ha? Anong ako? Hindi ka na talaga naniniwala sa akin, no? Naiirita na ako dyan sa Bobby yan, ha? Bakit ba kung nasaan ako, nandun din siya? Talagang gusto niyang painitin ang ulo ko, no?
Ma, this has to stop.
What? What do you mean?
Ma, alam kong mainit yung ulo mo kay Bobby. And I think it would be better for you to know that Bobby and Charlie, they're not here because of you. They're not here for the pageant also. Nandito sila Dahil iniimbestigahan nila yung murder case na binanggit ni Cecilia. If I were you, stay clear of Bobby. Baka madamay ka pa sa investigasyon na ginagawa nila. And yes, Ma, hindi ako naniniwala sa inyo. Kayo nagsimula nun.